Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, sixteen ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Alejandro Obispo ng Jerusalén. Kamusta? Si San Alejandro ay isang obispo ng Jerusalem noong ika-tres siglo. Kaunti lamang ang tiyak na mga detalye tungkol sa kanyang buhay. Ngunit itinuturing siya bilang isang leader sa espiritualidad at tagapagtanggol ng Kristiyanong pananampalataya. Si Alejandro ay isang matibay na tagapagtanggol ng Kristiyanong Ortodoksya at lumaban laban sa mga heresyang umiiral noong kanyang panahon, lalo na ang Arianismo. Nakilahok siya sa unang konseho ng Nicea noong three twenty-five, kung saan siya ay may mahalagang papel sa pagpaparusa sa Arianismo, ay pagpapormula ng Nicene Creed na nagpapatibay sa pagka-Diyos ni Kristo. Bilang obispo ng Jerusalem, si Alejandro ay naglaro rin ng mahalagang papel sa pagtatatag ng simbahan ng Banal na Sepulkro, isa sa pinakabanal na lugar sa Kristyanismo, na nauugnay sa pagpapako at muling pagkabuhay ni Jesus. Narito ang isang panalangin na inihandog kay San Alejandro, Obispo ng Jerusalem. O Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at alaala ni San Alejandro, Obispo ng Jerusalem, na inilaan ang kanyang buhay sa pagtatanggol ng pananampalataya at pagpapromote ng pagkakaisa ng simbahan. Bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang pakikiusap ng biyaya na magpatuloy sa katotohanan ng Ebanghelyo at manatiling nagkakaisa sa pagmamahalan. Naway ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at debosyon ay maging inspirasyon sa aming sariling buhay Kristiyano. San Alejandro, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Simon Stock, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.